Bilis-bilis ang lakad. Yabang, ayaw na magpahawak ng bata, oh. Dito kami sa Angeles. Pagawa ng cellphone ko na nabasag. Oh, harap nga muna, patingin ng salamin. Wow. <laughs> Sige, lakad. Yabang, ah. Ayaw magpahawak eh. Lakad lang daw siya mag-isa eh. So, Jollibee pala dito sa ano, sa circle ng Angeles ay ayan. Inaayos, ni-renovate. Ay, renovate.
Tara na, kay mainit.
Binago.
Ulap.
Yung San Nicolas. Eh, itong mayabang ayaw na magpahawak eh. <laughs> Oo. Ayaw na magpahawak eh. Yung mga kabro, andito nga ako sa Angeles. Dahil nga nawala yung cellphone natin na Infinix. Infinix sa Hot 10 Pro. Hot 10 Pro yun. Ayun nawala. So, bago yung cellphone na yon, yung cellphone ko naman na pinalit ng cellphone na yon ay nabasag, nahulog sa motor. Iyon ang pagtsatsagaan natin ngayon. So nakalimutan ko na kung anong unit ito, Infinix din. So andito tayo pinapaayos kay Bossing. Ayan, so okay na natin to. Ayan yung cellphone. Ayan, basag na basag. Nahulog sa motor yan.
La, dito ka. La, kunin ka dyan ng mga.
So ano yan? Infinix
Eh.
Hot 11, 11S. Infinix Hot 11S. Ayan, cellphone na yan. So nung pandemic pa yan, so mag-ano na. Mag 3 years na ba? Nabuksan na siya. <laughs> Dikit na dikit pa eh.
Ah,
Fresh pa. So sabi ni Kuya, ano pa siya, latest pa, bago pa.
wait lang, ginagawa yung
Kahit mga mahigit 3 taon na kasi.
Busit ka. Kuya, nangunguha ka ba ng bata?
Yung mga kasabay. Anong mga kasabayan ito na Infinix?
Parang mga Hot 30 yata. Hot 30.
Oh, ang kasabayan nito.
Tara, madami sila.
Oo.
Pantay ka.
Di pa na luma yung model niya.
Nauna lang, ay bago na lang konti yung Hot 30.
Ah, okay. So yan
Hot 10 na
May temper dyan, di ba?
yung magagamit na natin na cellphone ngayon.
Kuya, may temper dyan, di ba?
Pambablog.
Grabe talaga kabagsak niyan.
wala na. Wala nang tempered.
Sa motor na hulog yan.
Kaya pala
Habang tumatakbo ko. Kaya basag na basag. So ipacheck na rin natin yung ano, speaker. Yan kasi ang sakit ng Infinix pag nabagsak, humihina yung ano, speaker, babasag.
Ako, buti hindi napasali sa mga...
So pag may mga cellphone kami yung pinapag-aayos, pinapagawa, dito kami nagpapagawa. Kay Bossing. Dito lang to sa ano, to sa tapat ng Jenra. Ayan, kanto na yung Jenra Mall po yan. So ito, ayan, Jenra Mall. So dito lang po ang pwesto ni Bossing sa ano, tapat lang mismo na Jenra Mall kung saan dito kami lagi nagpapagawa ng cellphone pag may mga cellphone kami na mga sira o basag. Dito sa looban. Ayan, meron niya may touchscreen na. Ayan na yung touchscreen niya.
Try muna natin.
Try. Try natin kung ano. Okay. Ayaw niya pumayag ng 1K.
Huwag mo muna yung ano-anuhin. Ilagay sa bulsa, sa masisikip na lagayan kay ano pa yan. Kaya dalhin-dalhin mo na.
Ang nipis. Ngayon ko lang nakita yung battery, yung nipis na.
Na, huwag mo muna dalhin sa trabaho yan.
Isama na si Bossing sa vlog. Bossing, naisama lang kita sa video ah.
Ah. Okay lang, hindi naman ako masyado. Kaya lang, hindi ako sanay eh.
<laughs>
Oo.
Nakakaano.
Tataas yung views niyan.
Baka makita ako ng ano.
Follow mo siya para
Ano ba yan?
Nawala yung cellphone ko.
Ano yung ano niya, follow?
Mag 3 weeks na. Sayang yung YouTube channel ko.
pinalitan mo naman yun, di ba? Yung YouTube channel mo.
Nagbabawas ng magbawas yung revenue ko, walang upload eh.
Yay!
Ayan na.
Ano mo dito? Para kasi upload, follow ako.
Nag-ano na siya.
YouTube channel mo!
<laughs> Lobo the Vlogger daw.
Ate,
Ayun.
nakaano ako.
Yan ano daw na. Pinapaano niya yung channel natin.
Oh, password na naman. Ano kasi password mo, Papa? Ha?
Ah, ito. Ito na channel natin.
Padurog na po yan, oh.
Ipa-subscribe natin kay Bossing to. Wala tang tempered pa yan.
Wala pa.
Ay, di ko. Wala na. Oh, wala pa. Bago lang kasi yung cellphone na yan. Ilang buwan pa lang. Ilang buwan pa lang yan eh. Tapos bigla nang na ano. Di talaga maiwasan na ano, ang mga linya ng tubo. Kung mainline pa naman yan tinamaan.
Balak pa naman ni ate yan, pagawa.
Nagawa na yung drainage. Alin?
Yan. Sabi niya, baka nga daw po bawiin mo, kay pagawa sa niya.
Ito. Ah.
Dalawa sila ni Buboy niyan, may gusto.
Ayun, nabuo. Ayaw malaman ni Si ate daw sa paggawa niyan.
Si Buboy talagang may
Ngayon di pala mismo ang araw na to, kailangan mabuksan natin ang ating Facebook channel. Ay, Facebook. <laughs> Facebook. Bibili ako ng SIM card. At saka mag-live na rin mamaya sa YouTube para makapag-update. Ay, upload ko naman ito. So, ayan, medyo ayos na. Binabalik na ni Bossing ang mga tornilyo. Pero kailangan pang ibalik to. Ibalik uli dito after a week. After a week, ibalik uli dito.
3 days lang.
Hindi, mababalik uli ito sa ano na.
Linggo ulit.
Sa linggo uli.
Pwede kuya, linggo na daw siya babalik ulit.
May balik linggo uli. Kasi di naman pwedeng mag-undertime lang para ano. Sayang din naman oras.
Alas 8 kasi ano niya eh.
Ng gabi.
Sarado na rin kayo na, di ba?
Ito na. Ito na, ganyan lang muna siya.
Meron na siya ng wifi.
Clicks! Ayan na siya.
100.
So, i-compare ko na yung camera, ano. Kasi ayan na, may camera na siya.
Magkano po eh?
Magkano siya?
Ito na lang pira ko, 1 to 5.
Oh, 1-2. <laughs> Oh, i-compare ko yung ano ah.
Wala na akong pambayad sa wifi ko.
1-2 siya, 1-2.
May 20.
Ayan, i-compare ko yung quality ng video niya at saka sa quality ng video nito.
Thank you, kuya.
Sige, thank you. Sige, kay balik ko to ano, linggo.
Ah, sige. Doon na lang natin yung titingin kay Fix.
Next day off ko. Oo. Yan sa mga nakapanood nitong video. Pag may mga ano kami na ano, dito kami lagi papagawa.
Bye. Wala siyang YouTube. Wala siyang ano.
Pangalan mo ulit, koy?
Del, Del na lang.
Ba?
Del.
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 Ayan, dito lang yan sa ano.
Ayan oh, yung ano niya oh.
Oh, ayan. Ay, oh, ito pala. Del Celpon Repair Services. Okay.
May dalawa ka talaga doon.